So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. Sa video natin ngayon mga boss ay bibigyan natin ng solusyon yung request ni boss. So yan ang request ni boss na uh, paano daw ba uh, yung diagram ng BILED projector na pwedeng paganahin yung ating uh, signal light ng ating R G B uh, running light. So doon kasi sa mga naunang video natin, uh, video natin mga boss na diagram ay hindi natin sinama yung pinaka turn signal o hazard ng ating R G B light. So ang nangyari lang doon mga boss, ang pinaka nagsisignal lang is yung ating stock na signal light. So dito sa bagong diagram natin, sinama na natin yung ating R G B. Ang naging kailangan lang natin dito mga boss na nadagdag natin ay etong dalawang relay. Dito mga boss, kang kailangan natin, pinakailangan natin halos same pa rin naman. Uh, handle switch. So yan, yung ganitong klaseng handle switch. Tapos ten amperes na diode para sa ating headlight. At uh, bali tatlong mini relay. Tatlong mini relay. To, tapos to, dalawang to. At etong ating power relay para sa ating BILED projector. Yung ating R G B. Ito yung ating stock. At ito yung represent natin mga boss ng ating switching ng back to stock para dun sa R G B, back to stock para dun sa ating stock na running light. So ito naman is yung ating signal switch. Dito meron din tayong shroud at yung devil eye natin mga boss. So yan. <coughs> So halos same pa rin ito mga boss ng unang diagram natin. So yan, halos, uh, halos same pa rin siya ng unang diagram natin mga boss. Ang nag-iba lang is yung itong dalawang relay na to para sa signal light. So ganun pa rin mga boss, yung ating Viction switch o domino switch na may ganitong klaseng switching mga boss. Ito, tap natin ang accessories to mga boss. Tapos yung accessories wire na yan, dun sa loob. So yan ang kailangan natin mga boss. Dun tayo magpuputol sa bandang loob mga boss ng ating socket. So etong tatlong mini relay na to mga boss ay ipapart na natin o ilalagay natin sa loob ng ating mismong uh, headlight.
So itong unang relay, yung thirty, i-connect natin siya sa accessories wire. So check lang natin yung itim na wire dyan mga boss. Pagdating kasi sa loob, kadalasan nag-iiba na yung kulay ng kanyang wiring. So check lang natin kung ano yung katapat na wire nung itim dyan sa labas ng ating headlight. So dyan natin itatap yan mga boss. So accessories, accessories wire kasi yung itim. Tapos mga boss, yung uh, eighty-five ng relay one natin, connect natin yan sa negative, solid green ng wire dyan sa loob ng ating headlight. Tapos mga boss, dito ulit tayo, back to, balik tayo doon sa switch. Yung switch natin mga boss, so ito nakakonect to sa accessories. Pag once na in-up natin yan mga boss, ko-connect siya dito sa park light. So yung connection dyan sa park light na yan mga boss, ibaba natin doon, papunta doon sa ating uh, mini relay. So sa eighty-six, para magkaroon siya ng uh, supply itong relay one. Kasi pag once na itong thirty, merong con-, uh, connection ng accessories at negative, yung connection nitong thirty na to mga boss, nandito sa eighty-seven. So dahil nagkaroon na siya ng connection dito sa eighty-six na mula dito sa park light, yung connection dito sa eighty-seven A, uh, eighty-seven A pala ito mga boss, mapupunta dito sa eighty-seven. So magkakaroon ng connection tong ating, o magkakaroon ng supply itong ating halo switch. Yung halo switch natin mga boss, yun yung magiging switching natin para dito sa ating, uh, R G B at back to stock. So back to stock yan. <coughs> Sa ating halo switch mga boss, meron, uh, limang wire yan. Yung common natin, tapos yung itong eighty-seven natin, dyan natin i-connect yung ating eighty-seven sa common. So yun yung magiging supply ng, uh, positive ng ating halo switch. Yung, uh, negative naman mga boss, uh, black wire yan ng ating <clears throat> ating halo switch. Connect natin sa negative. Sama na rin natin yan dito sa, uh, connection nitong negative na to mga boss, na nakakonect sa solid green. Tapos yung ating normally closed mga boss, yung ating normally closed mga boss, pag once na nagkaroon ng connection tong common, automatic na, uh, magko-connect siya dito o dadaloy dito yung ating, uh, connection para siyang eighty-seven A ng mini relay. <clears throat> So yan, magkakaroon ng connection tong ating common, uh, normally close. So yan, iilaw ngayon yung ating stock. So pansinin natin mga boss yung ating normally, uh, close, yan, nakakonect yan dito sa ating stock na, uh, running light. So yung gagamitin natin dito mga boss na, uh, running light is tatanggalin na natin yung stock na running light natin mga boss. So yung may board dyan.
Uh, pati yung ating signal light, kasi ang tatakbo na connection dito mga boss is twelve volts na. So pwede tayo maglagay ng power down dyan para uh, hindi tayo magtanggal ng uh, board. Pero dito mga boss, para wala ng problema, kasi nagkakaroon ng problema dyan sa pinaka board mga boss na step down. So ang gagawin natin, papalitan na lang natin siya ng L E D strip light na twelve volts para i-connect na lang natin dyan. Yan yung magiging uh, stock running light natin na puti. So kailangan puti yan mga boss. So ulitin natin yung uh, normally close natin papunta dito sa positive ng ating dalawang running light, left and right. So yan, pag once na nagkaroon ng connection to, normally close, automatic magkakaroon to mga boss ng uh, power yung ating stock. Paano naman iilaw yung ating uh, R G B D R L? Pag once na pinindot to mga, mga boss, yung ating halo switch, yung power mula dito sa uh, normally close, mapupunta dito sa normally open. So yan yung ating normally open. At yung ating normally open mga boss, nakakonect dyan yung positive ng halo switch para pag once na pinindot mo to mga boss, automatic na magkakaroon ng power yung uh, normally open. Magkakaroon din ng power itong positive. Kaya iilaw yung ating halo switch pag once na pinindot mo yan. So kasabay na iilaw ng R G B yung ating halo switch. Basta magkakonect tong positive at normally open. So pag once na pinindot mo to, magkakaroon ng power yung normally open natin. Pupunta siya dito sa dalawang relay. So ito yung kahalaga ng dalawang relay na to mga boss, kasi yun yung magpapailaw o magpapagana ng ating uh, signal light. Kasi pag once na walang relay to mga boss, pag once na na-signal ka na diretso dito sa ating running light, sasabay yung uh, stock na signal light natin, tapos yung signal light nitong R G B D R L natin. So pag once naka-stock ka, pwedeng umilaw pag once na nag uh, signal ka mga boss. Pag once na naka-stock ka at nag-signal ka, iilaw din yung ating R G B. So hindi siya magiging stock na setup. So ito ang kahalagahan mga boss para makontra niya yung kuryente na pumunta siya dito pag once na hindi siya naka-setup sa R G B. So yan, mula dito sa normally open, pupunta siya rito sa dalawang thirty mga boss ng uh, relay one, uh, relay two at relay three.
So yan, yung thirty, dalawa. Tapos yung connection ng dalawang thirty na yan mga boss, makikita natin dito. Lalagyan natin ng wire yan, papunta naman dito sa, uh, R G B natin, yung pinaka, uh, park light ng R G B. O pwedeng red, blue, kung ano man yung kulay na uh, pinili nyo dyan mga boss. Para pag once na nagkaroon ng kuryente ito mga boss, magkakaroon din ng kuryente yung ating, uh, R G B, iilaw agad yan. Sabihin na natin red light yan mga boss. Tapos pansinin din natin dito mga boss na umakyat din yan dito sa ating, uh, pinaka signal light o R G B signal light din natin yan. Connect din natin yung positive niyan, positive din dito. Same lang yan mga boss. Tapos yung negative, negative natin. Same din dito sa ating R G B running light. Yung negative sa negative. Tapos, uh, yung ating, uh, eighty-six, uh, eighty pa, uh, eighty-seven ng relay two, connect naman natin siya sa signal light mga boss ng, uh, left. Tapos yung relay three naman mga boss, yung eighty-seven ng kanyang relay, connect naman natin siya sa signal light ng, uh, right. So pag once na nag-signal light ka dito mga boss, so yan, magkakaroon ng connection to, iilaw yung ating stock, tapos babato rin siya rito, iilaw rin yung ating R G B kasabay na itong stock natin. Pero pag once na hindi ka, uh, naka-stock ka lang mga boss, hindi nakailaw yung ating R G B, yung connection dito mga boss, hanggang dito lang siya sa stock. Tapos pag once na pum-, pumalo siya rito sa eighty-seven, uh, eighty-five, dahil wala namang connection tong thirty natin, so hindi siya mapupunta dito dahil kailangan niya ng connection mula dito mga boss sa thirty. So yan, kasi naka-stock lang tayo eh. So hindi iilaw yung ating signal light ng ating R G B pag once naka-stock tayo. So yan mga boss, ganyan siya gumagana. Same din yan dito sa kanan. Pag once na nagkanan sig-, uh, signal light ka, so papalo yung connection dito sa ating stock na signal light. Tapos babato rin siya ng connection dito sa eighty-six ng relay three. So ganun pa rin, pag one, walang connection to mga boss, dahil nga naka-stock ka, walang connection tong thirty na to. So hindi papalo sa eighty-seven yung ating kuryente. So hindi siya magsisignal. Ang magsisignal lang yung stock na signal light natin. So ganyan gumagana yung part na dyan mga boss. So yung positive niyan mga boss, kasi magkakasabay na iilaw yan eh, yung ating devil eye. So yung pinakailaw dito sa ating headlight o sa likod ng ating, uh, bi-L E D. <clears throat> So yan yung ating devil eye.
So connect din yan sa positive mga boss, para pag once na nagpindot ka rito sa halo, kasabay na iilaw yung ating R G B, yung ilaw sa kilay at yung ating devil eye. Sabay-sabay yan mga boss. So ang hiniwalay lang natin dito mga boss yung ating shroud. Etong ating shroud, uh, kulay puti dapat yan mga boss, para pag once na uh, nag-on ka ng susi, dahil nakakonect yan sa uh, ating accessories wire, pag once na nag-on ka ng susi, automatic na iilaw na yung ating shroud. Kahit na hindi ka na mag, ano dito, magpindot mga boss. So halimbawa naka, naka ano ka lang, naka-stock ka lang. So naka normally close ka. Iilaw yung stock na running light mo, kasabay yung shroud ng ating uh, BILED. So hindi siya nakakonect dito sa ating R G B mga boss. Nakakonect siya sa accessories. So automatic na nakailaw na yan. Ang mga nakakonect lang sa ating R G B, etong R G B running light, yung R G B ng ating signal light, at yung ating devil eye mga boss. So yan ang magka-connect dyan. So dito siya nakakonect sa halo switch. Dyan sa switching mga boss. So dito, ganun pa rin yung connection natin dito sa ating BILED. <clears throat> Sa switch natin, domino switch, Viction. So ito, yung tuldok na yan, automatic nga na nakakonect siya sa uh, accessories para naka-float lang yung connection dito. Pag once sa inangat mo yung connection mo, papunta dito sa park light, dyan siya papalo mga boss ng connection. So pag pinailaw naman natin yung ating low beam, pag pinalo mo yan mga boss, inangat mo pa yan, automatic na magkakaroon ng connection to. Ito yung kahalagan mga boss ng ating uh, relay four. So itong relay four mga boss, yung ginamit natin dito, power relay to. Yung thirty niyan, uh, kinonect natin yan sa battery mga boss. Tapos bago siya may connect sa battery, kailangan may ten amperes ka para safe yung ating uh, connection ng uh, ating BILED projector. Kasi kailangan na connect yan sa battery dahil malakas na power yung kailangan natin dito. Da- dahil malakas na amperes tong uh, ating BILED mga boss. So ang gamit natin dito, o yung example natin dito yung one twenty mga boss ampere. So mal- malakas na kuryente yan. Tapos yung eighty-five, so dito eighty-five sa negative, pwede nating ilagay na yan mga boss. Diretso na natin sa uh, battery ng ating motor para solid na negative supply yung maibibigay niya dyan, para hindi talaga magkukurap yung ating uh, BILED. So kailangan itong dalawa na to na connect yan sa negative and positive ng ating battery.
So yan, kasi pag once sa mga body mga boss nagkakaroon ng corrosion, so humihina yung connection ng ating negative. Diyan nagkakaroon ng paghina yung ating BILED o kumukurap o nag-i-interrupt. So ganyan siya mga boss. So ito, pag once na nilow mo, magkakaroon siya ng low dito mga boss sa eighty-six. At dahil may connection to, eighty-five at thirty na negative and positive galing sa battery. So yung connection mga boss mula dito sa thirty, mapupunta dito sa eighty-seven, iilaw yung ating low beam. So yan, yung low beam ng ating BILED. Yung negative, sa negative din yan. Connect mo yan sa negative. Pwedeng i-tap mo na siya rito mga boss para automatic maganda yung connection dito sa ating BILED. So naka-low na siya. Ang kailangan dito mga boss, hindi siya mag mawawalan ng power itong low natin dahil uh, ganyan yung uh, kanyang function. Kailangan hindi magkakaroon ng loose connection to. Dapat tuloy-tuloy lang siya. Pag nag-high tayo, dapat hindi mawawalan tong low para iilaw yung ating high. Kasi parang ano lang yan eh. Uh, parang may device lang siya dyan na kailangan papababain lang niya yung uh, o babaguhin lang niya yung position ng ilaw para umangat mga boss. So kailangan hindi ito mawawala ng connection niya itong ating low beam. So pag naka low beam ka, pag pinindot mo ng high beam, pupunta yung connection dito sa high beam, kasabay yung connection dito sa low. So dalawang connection ang meron dapat tayo, low at high mga boss kung gusto nating mag-high. So yan, iilaw yung ating high. Tapos eto mga boss, yung passing naman ng ating switch, automatic naman na nakakonect na yan dun sa ating uh, headlight. So nakakonect na yan, wala na tayong iwa-wiring dyan. Kung gusto mong mag-passing, magpa-passing naman yan mga boss. So yan yung diagram mga boss na nirequest ng ating isang manonood na pwede daw ba na uh, pailawin yung signal light ng ating R G B. Kasi doon nga sa ating mga unang diagram, yung dalawang diagram natin mga boss, is hindi natin pinailaw yung ating uh, R G B signal light. So yan mga boss, kung gusto nyong uh, gawin to mga boss sa inyong mga motor, pwede na, pwede nyong screenshot yan mga boss para masundan nyo na maayos yung mga takbo ng wiring natin. Tapos kung nagustuhan nyo o na, makatulong sa inyo o nakatulong sa inyo tong video ito, itong diagram na to mga boss, uh, paki-like naman ang ating video.
At malaking tulong yan sa amin mga boss, mga content creator, para mag-progress o mas lumago yung aming uh, channel mga boss, at ma-recognize ni YouTube na talagang legit yung ating channel mga boss, dahil marami mga sumusuporta. So yan mga boss, uh, maraming salamat sa panonood at kita-kita ulit tayo sa panibagong tutorial mga boss o video na ating gagawin sa ating munting channel. Muli, maraming salamat at God bless.